Kung ang nanay, mao kuno magsige og kanang naibantay sa mga bata, unsa kuno'y tawag niya? A. Haligi. B. Suga. C. Katapang. Sabi ng bata, C. Katapang. <laughs> Mayor Vico?
Oo.
Tinapay.
Hello? Isang maginhawa, maganda at mapagpalang umaga pong muli sa ating lahat, guys. Bago pa man ang iba pa nating sasabihin, i-share ko lang ang aking paa. Nagpalinis po talaga ako nito. Ngayon ang naglinis, hindi sinabi aalis pala siya, guys. So hindi natapos, iniwan niya po. Dry skin lang natanggal kaya ang mamshi nagtitiis sa sakit ng paa. Pero at ang pinaka-highlight po talaga namin ay excited ang mga mamshi naghihintay sa mga taga-city, guys, kasi bababa sila. Ngayon po ang schedule ng Pamaskong Handog ng Pasig City. Ano masasabi mo kay Mayor Vico, Ann?
Mayor Vico?
Oo.
Ano?
Tinapay.
At habang naghihintay po kami sa kanila sa pagbaba nila ay kumain po muna dito ang mga Chikiting Patrol. Ayan si Baby po kaya at Ate Chloe. By the way guys, iba po talagang pag-uusapan natin ngayon. For today's video po ay nandito po ang aking hipag sa bahay. Dahil magpapalit dapat kami ng gawain. Ako ang mag-aalaga ng mga anak niya, magpapaligo at siya naman dito sa bahay, maglilinis, magluluto. Dahil napagod ako sa pagpapaligo sa mga bata, sabi ko wag na lang. Sabi ko nga po habang naghihintay siya ng taga-city, kwentuhan po muna kami. Kaya ayan, game na game siyang magkwento.
Kung ang nanay, mao kuno magsige og kanang naibantay sa mga bata, unsa kuno'y tawag niya? A. Haligi. B. Suga. C. Katapang. Sabi ng bata, C. Katapang. <laughs> Basta kay katawa, kakatawa ka ba? Ingan magmama. Di ka sabi, suga. Di maoy. Sira kay katapang kung saan na niya. Ay, naku.
Last na po siya. Hindi na, si Claire. Alas 3 na.
Hello?
Dito na lang yata eh, kasi meron ako doon.
Ah, may meron na po. Hindi ko alam, Lo. Tanong mo sa kanila. Ano?
Papa Dada, si Kuya GR lang ano, kasi hindi na-send natin binigay sa kanya.
Hindi, kailangan po yung Pasig pag ipakita niyo doon kasama yung
Hindi ko na rin ma-access yung ano.
Nakatunayan na
Hindi mo na ma-access?
Naka-close na yun.
Diyan ka lang nagpapatay mo, baby, ha? Halika na, te.
Bakit na kayo, te? Wait lang, te. Sabay na ako, te.
Magbibideo ko, ikaw lang mag-ano. Ako'y magdapadaog. Ayaw mo na.
Andun na. Si Claire, ang sunduin niyo doon, dito. Andun siya sa ano.
Tara.
Clear na ako dyan, kaya wala kang babalikan.
Huwag mo na ako pakita dyan. Para akong taong gubat.
Ay, lalo naman ako. Toy, ikaw, Toy. Toy. Toy, ikaw, Toy.
Hindi na doon si Claire.
Bakit?
Diba? Oh, yan dito kay Ula.
Saan?
Ha? Ano daw? Ano daw?
Kay Ula ito. Akala ko nila eh.
Ah, wala si One? Wala din papa niya?
Wala. Te, hindi raw na nandun sa kanila na naman. Naghintay nga daw sila kanina, te.
Ah, iniwan niya yung pass niya.
Kaya nga sinabi ko sa wala nga, hindi nga nila ano, may iba daw na nag-area doon.
Ay, dapat sabi mo sa kanila.
Madami kasi pong team. Kung saan-saan po.
Oo, marami kasi sila eh.
Dito, ayan, kagaya niya.
Kalat-kalat kasi talaga yan. Kasi kailangan niyo pong tapusin to, no? May mga ano po kayo, may mga target area kayo.
Ito nga, sabi ko nga, isabay na rin yung kay mama tsaka akin para hindi na ako aakyat.
Kaya hindi talaga sila nakakatanggap.
Marami na naman pamilya dyan.
May naakyat muna ako.
Daganan mo.
Nagsukas judian kay. Inako ako kuno na ako. Siyempre kaluoy ko ni Ula nga dili ko katagaan.
May akit mo na.
At saka pwede man ipasabay.
Ka? Oh.
Huwag mo na kami, ikat mo yan, te, ha?
Hindi na, susakat mo pa.
Sabi ko pa naman, maya-maya kasama ko sa
So yun na nga po, this is the moment of truth ang pinakahihintay namin. Ang sistema po kasi nila ay meron pong mga grupo na unang bumababa po dito at nag-house to house. Sinisiguro po nila na per family po ay mabibigyan talaga. Ang isang miyembro ng pamilya ay kailangan magpakita ng QR code or QR pass. Syempre po, pag tinapat nila yun sa scanner nila, makikita po kung sino yung miyembro ng pamilya mo. Kaya kung if ever na gusto mong makadalawa, eh pag-isipan mo po muna at baka ikay mahuli at mahirap nang mapahiya. Kaya continue na po tayo ha. Pagkatapos po nilang ma-check ang QR code mo, ay bibigyan ka na po nila ng coupon at yung coupon na yon ay magagamit mo para maklaim mo na ang iyong pangmalakas at matagal na hinihintay na pamaskong handog. At ngayon po ay paakyat na po kami doon sa taas kasi nandoon lang po ang mga pamaskong handog. Mahirap naman po kung iha-house to house nila ito pababa, eh matarik pababa pa po itong amin. Kaya coupon lang po ang dala namin at lalarga ang mga mamshi papunta doon sa ating blessing.
Anong number sa inyo, be?
22.
22 doon, oh.
Huwag mo na ako makita dyan.
Hayaan mo na.
Hanggang sa ano lang kami.
Baka naman iba yung umiikot doon, Day.
Pero ano rin naman nila yun eh.
At eto na nga po, napakasaya po ng mga momshi, ng mga papshi, ng mga ate at kuya na nakakuha po ng pamaskong handog galing po doon sa taas kung saan po namin ibinigay ang coupon at pinalit po itong mga blessing na dala po namin. Napaka-thankful po namin sa Lord dahil may mga ganitong programa ang aming city na talagang napakalaking tulong po sa bawat isang pamilya na nakatira po dito. At ngayon po, pauwi na po kami. Pero take note po, hindi lang po sa city kami nakakakuha ng blessing ha. Pati din po sa mga barangay. Kaya, kaway-kaway naman dyan. Thank you, thank you, thank you from the bottom of my heart. At mga mamshi, kayo na po ang humusga. Ito po ang laman ng ating pamaskong handog. O, di ba? Saan ka pa? Ayan, nakalibre ka guys. Sana po sa ibang lugar ay ganito rin. Malaking tulong na po ito sa bawat pamilya po ngayong Pasko. Lalong-lalo na po sa hirap at kagipitan ng bawat isa ngayon guys. Napakalaking tulong po na may natatanggap po tayong mga blessing. So this is it, Pansit. Maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa ating pong YouTube channel. Huwag po nating kalimutang laging magpasalamat sa Poong Maykapal dahil sa kanya po galing lahat ng grasyang ating natatanggap. God bless everyone!